Hello guys, kumusta kayo? Nandito na naman tayo sa ating bagong vlogs. Kumusta kayo? Sana okay kayong lahat. Pag-usapan natin ngayon itong pagbisita o pagdalaw ni Kitty Duterte o di Veronica Duterte at ng kanyang mama si Honeylet Avanceña, ang asawa o wife ni former President Rodrigo Duterte. Napaiyak ang mga tao habang nagsasalita sa entablado ang mag-ina. So panoorin natin guys yung video nila na mag-ina, kung ano yung kanilang sinasabi at bakit naiyak ang mga tao doon sa Quezon City. Yan. <clears throat> Panoorin natin para maano natin, makita ninyo yung kaganapan.
Dapat yung anak ko lang ang magsasalita eh. Sabi ko, ano ba gusto niyo marinig niyo? Gusto niyo marinig yung lahat ng sakit sa dibdib?
Pasensya na, inuubo ako.
Yung anak ko, baby pa sana, pero napilitan mag-mature. Dahil sa nangyari, hindi naman ho natin maipagkait kung ano ang nangyari. Pero ito ho talaga, sana ho tayo Pilipino, isaisip, magtanda na tayo. Kung gusto lang ako lumuhod, umiyak dito, magtanda na tayo. Pumili na tayo ng mga taong matino, matapat, at yung magsisilbi sa bayan, hindi pagsisilbihan ang sarili. So, nung nasa loob kami, binisita namin ang papa niya, binili niya talaga. Binili niya talaga, uulitin ulit ito ni Veronica, binili niya, suportahan niyo ang Duterte. Kung hindi, kalimutan niyo na lang daw siya. So, yung lahat ng mga Sumusuporta miski sa bahay namin, sa Davao, sa ibang bansa, nakikita ko lahat ng suporta ninyo. Maraming salamat. Alam niyo ba doon sa Netherlands, iba't iba ang tao na pumupunta. Galing sa iba't ibang panig ng bansa. Meron pang taga-Pilipinas na pumunta na nakausap ko. Sabi ko, taga Quezon City sila. Dahil alam mo bakit? Natatakot na rin sila sa kanilang seguridad. Kung noong una, di ba, mahal ni Pangulong Presidente ang bawat Pilipino, gusto niya maging masaya, safe, ligtas, nakakauwi ng bahay. Walang nangyayaring masama. Sana ho, suportahan ninyo ang mga kandidato ni Pangulong Presidente Duterte, Presidente Duterte, Rodrigo Duterte, yung 10. Nakikiusap po ako at yung sa mga darating na mga araw, maging mapagmatsyag ho tayo lalo na sa araw ng eleksyon. Tulungan ho natin ang bansa, tulungan natin ang susunod na henerasyon. Wala na hong natira sa atin. Di ba naalala nyo nung naging siya ang presidente? Naalala ko, naging OFW ako eh. Lahat ng mga Pilipino na sa abroad, proud na proud maging Pilipino. Pero ano ho ngayon ang nangyari? Kung kayo ang nasa sitwasyon namin nung nandun kami sa Villamor, parang hanggang ngayon nananaginip pa rin ako. Parang hanggang ngayon hindi pa rin ako makapaniwala.
نحن في نواكب ومنذ 100.
Humingi ng tulong, hindi ko alam kung saan. So kaya ngayon, nandito kami, nagsasalita, humihingi kami ng tulong ninyo, suportahan nyo ang Duterte.
Duterte! Podium mic, please. Continue. Check.
Magandang gabi sa inyong lahat.
Ako si Veronica Kitty Duterte, bunsong anak ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Naaalala niyo po ba, noong panahon ni PRRD, nakakaalis at nakakauwi ng ligtas ang mga anak niyo? Ibalik natin ang ganoong pamamahala sa bansa. Nandito ako ngayon dahil kinuha nila sa amin, sa ating lahat, higit sa lahat, sa akin, ang tatay ko. Noong March 11, 2025, nasaksihan ko ang pagkidnap at pag-abuso nila sa tatay ko. Imbis na krimen, korupsyon at kahirapan ang pagtuunan ng pansin ng pamahalaang ito, inuuna nila ang pagsira sa pamilya ko at sa lahat ng kaalyado nito. Pumili tayo ng matino at matapat sa paglilingkod kasi kung hindi, kawawa tayong lahat at ang mga susunod na henerasyon. Mahalagang magkaisa tayo sa araw ng eleksyon, May 12, 2025. Suportahan natin ang PDP Laban Senatorial Slate o mas kinikilalang Duterte. Mag-vote straight tayo at mag-block vote tayo upang mahirapan silang mandaya. To the OFWs, to the Filipino communities who took care of us, you have my love, respect, and gratitude. Sa katawhan nga nagpakita og walay undang paghigugma ug pagsuporta, daghang salamat kay wa mi ninyo nae. Kamo ang nagapakusog sa amo tanan. May iaabot ako na personal na mensahe ng tatay ko sa bawat Pilipino. Sabi niya, "I did what I could for my country. And you are all in my heart." Pangalawa, ang sabi niya, kung kakalimutan niyo lang rin ang Duterte, kalimutan niyo na lang rin siya. Mga kababayan, huwag nating kalimutan ang bilin ni Tatay Digong. Sa mga kabataan, hinihikayat ko kayong magbantay Sa mga boto. Dahil dito nakasalalay ang kinabukasan nating lahat. Maraming salamat po and God save the Philippines.
Iniimbitahan
Pilipinas, Duterte pa rin!
Duterte! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang gabi, Quezon.
So yun guys, yun yung nakakaiyak na maiksi na talumpati ni Kitty Duterte at ni Honeylet Avanceña. Nakakaiyak kasi makarelate ka bilang anak, bilang isang anak, at saka bunso kasi ito eh. Siya yung kumbaga, siya yung baby. Baby sa kanilang lahat. Kahit nga may ikinuwento nga si Honeylet na kahit na 20 years old, 21 years old na yan eh. Natutulog pa yan tabi ng tatay niya. So, yung sabi niya na kaya kinuha niyo ang tatay ko. At dapat ang inuuna ng gobyernong ito ay ang itong kahirapan, kriminalidad, droga, at kung ano-ano pa. Pero ano ang inuuna? Ang sirain ang pamilya Duterte. Yun nga sabi ni Kitty. Ang inuuna nila ay sirain ang pamilya ko at ang mga kaalyado nito. Ito guys ay sobrang nakakaantig ng puso bilang anak, bilang apo, or kung ikaw ay isang anak ng ordinaryong Pilipino na magkasala at ganyan ang gagawin at ikaw mismo nakasaksi, Talagang masasaktan ka. Kasi kahit mga elementary ay makakaintindi na meron tayong batas sa Pilipinas na pwede doon usigin ang tao kung may sala. Pero si former President Rodrigo Duterte ay walang kaso. Walang nag-file ng kaso dyan. Ha? Walang kaso. Ayaw nila mag-file ng kaso? Bakit? Ha? Ano ang kanilang mga rason? Dahil ba ang mga judge ay mga appointee ni Digong? Ganon ba yon? Kaya walang hustisya? Ha? Kaya doon na lang sa ibang bansa? Litisin? Ganon ba yon? Kung kaalyado ni Digong magkasala, dalhin din ninyo doon sa The Hague? Kung kaalyado ni Bongbong Marcos ang magkasala, ha? Ano? Ayaw bumaba? Yung gobernador sa Cebu, suspendido na, ayaw pang bumaba. Pero si Mayor Rama, pilit nilang pinababa. Oh, dahil maka-Duterte. Dahil ito si sino ba ito? Itong aswang ang tawag nila dito eh. Dahil kaalyado ni Marcos, okay lang na hindi siya bababa. Ay, nako. Bababa din yan. Kasi hindi na manalo yan eh. Hindi na manalo yan. Hindi pa rin siya bababa kahit hindi siya manalo. Ay. So, yun guys. Ganon ang ating gobyerno ngayon. So, sana sa mga darating pa na mga meeting di Abanse, ito si Kitty ay magsalita talaga ito. Kanina sa Cainta Rizal, wala siya, pero nandun yung nanay niya, no? So, bukas at sa mga taga Kidapawan, nandun si Vice President Sara Duterte sa Kidapawan, meeting di Abanse ni Governor Manny Piñol. Abangan ninyo yan guys, punta kayo. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa inyo. God bless you all.